Magandang araw sa inyong lahat! Ako po si Given Altheia Radaza, 12 taong gulang. Nag-aaral sa St. Rita's College of Balingasag. Sa video na ito, ilalahad ko po sa inyo ang talambuhay ni Nick Joaquin. Alam niyo ba kung sino si Nick Joaquin? Si Nicomedes MÁRQUEZ Joaquin, na kilala ng karamihan bilang Nick Joaquin, ay isang mananalaysay ng kasaysayan. Siya din ay tinatawag na dakilang matandang lalaki ng mga liham ng Pilipinas. Itinuturing na isa sa pinakamahalagang manunulat ng Pilipinas. Saan ba siya isinilang at kailan? Isinilang siya sa Paco, Maynila noong ika-4 ng Mayo, 1917. Anak siya ni Don Leosado Joaquin at Salome Marquez. Si Nick ay ikalimang anak sa 10 magkakapatid. Ang pamilya ni Nick ay namuhay ng komportable hanggang sa mawala nila ang kanilang kayamanan sa isang nabigong investment. Nakapag-aral si Nick sa Paco Elementary School at Mapa High School. Ngunit siya ay nag-drop out sa kanyang ikatlong taon. Nagtrabaho siya bilang apprentice sa isang bakery shop at mamaya sa isang publishing company. Siya ay isang avid reader at naglathala ng kanyang unang English poem sa gulang na 17 sa pre-World War II Tribune. Ang galing niya, no? Nanalo siya sa isang pambansang essay at iginawad ng isang scholarship sa Dominican Monastery sa Hong Kong. Wow! Si Nick ay nagsimula bilang proofreader para sa Philippine Free Press at umangat bilang contributing editor at essayist sa ilalim ng pen name na Quijano de Manila. Ano naman ang mga nilikha niya? Ang ilan sa kanyang pinakatanyag na gawa ay ang
The Woman Who Had Two Navels
noong 1961,
A Portrait of the Artist as Filipino
noong 1966, at
Cave and Shadows.
Noong 1983. Tinanggap niya ang maraming mga parangal at pagkilala, kabilang na ang National Artist of the Philippines para sa panitikan noong 1989. Kailan ba siya namatay at bakit? Namatay si Nick sa edad na 87 noong ika-27 ng Abril, 2004 sa San Juan, Metro Manila dahil sa atake sa puso. Bakit mahalaga na malaman natin ang talambuhay ng may akda? Mahalaga na malaman natin ang talambuhay ng may akda para maipreserba natin ito at maipasa sa susunod na henerasyon para malaman nila kung gaano katalentado ang mga Pilipino. Ngayon, alam niyo na ba kung sino si Nick Joaquin? Ang talambuhay ni Nick Joaquin ay kailangan natin para naman may mga Pilipino na gumaya sa kanya, maging inspirasyon natin siya. At dito, nagtatapos ang video na ito. Sana may natutunan kayo sa akin. Maraming salamat at paalam!